No more crying.
앉아서 봐. 왜 이렇게 급해가지고 서서.
Wala tayong gatas, i-honey na lang at tubig. Pure honey po yan mga. Wow! <laughs> Wow! Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Maingay po ang ating radyo. Dodong! Saan na si Dodong? Oh, Dodong! May bago tayong driver. <laughs> Grabing driver oh.
Gikan sa Amerika ni.
<laughs> Galog sila pala eh.
Okay, let's go sa ating chilihan mga kabisdak. Ayan, maglalagay lang kami ng sticks. Siguro sa susunod na linggo makikita nyo kung bakit namin nilalagyan ito ng sticks. Very early po kami nito kasi nga Tuesday man ito, June 4, holiday po dito sa South Korea dahil election day na. Ako lang ang kasama ni Dudong at ni Saldi. Saglit lang kami dito mga kabisdak, maglalagay lang ng sticks and after that, umuwi kami sa bahay para magdamo dito sa bawangan ni Bianan.
<laughs> Di udah sa kay video. <laughs>
Ako mga kabisdak, hindi pa ako makakaboto dahil hindi ako Korean citizen. So masaya po ako, masaya ang kasama itong si Dudong at si Saldi sa trabaho.
Wala ni daw tingog.
Hindi mo mafe-feel ang pagod dahil marami silang mga kwento ha, marami silang mga jokes. So ayan, nagising na po si Little Insoy. Tapos na po kaming mag-breakfast lahat at yan si Daddy Insoy, nag-ready na yan para pumunta sa presinto. Kaming tatlo ang nagdamo sa bawangan ni Binan dahil si Binan guys, matanda na, wala na po siyang power. Today pupunta po siya sa hospital para magpa-check up. Inubo siya. Tapos magana naman siyang kumain pero wala daw siyang power para ano-ano sa labas, magalihok-lihok. Ang tawag po sa flower na tinataktak ni Daddy Insoy is Endless Summer Hydrangea. Sa nagtatanong sa akin no, kasi nagagandahan daw sila ditong puti na flower. I think meron po yan sa Pinas.
Para sa may pananghalian ay magluluto ako ng, may nakita ako ano guys, wild spinach doon sa aming bawangan. Ito, kulitis ang tawag namin dito sa mga Bisaya. Ayan, kulitis sa mga Bisaya. Hindi ko alam sa Tagalog. Wild spinach sa English. Yung ugat nito mga kabisdak, pula. Ayan siya. Wild spinach. Gigisahin ko lang with bawang and sibuyas. Then, spam. Kasi may spam ako kanina. Leftover na spam sa breakfast. Atay ng manok. Leftover din yan. Atay ng baboy pala. At crab meat. Leftover din yan. So, ihalo-halo ko na lang yan sila. Ayan, ginisa ko lang yung mga ingredients natin. Tapos, ipapahuli ko ito. Kapag naluto na, ilunod ko ang aming kulitis.
Malapit ko na sanang maluto yung ating kulitis, yung ating native spinach. Nang umuwi si Daddy Insoy galing sa pagbuto, eto na, sinabi niya sa akin mag-ano daw kami. Ititreat daw kami ni Sunglasses Boy ng lunch. So ayan mga kabisdak, hindi po natuloy ang ating <laughs> pagluluto. Ganito kasi yan sa Korea mga kabisdak, ang mga employers, kapag first time nilang ma-meet yung kanilang mga workers, ay tinitreat nila ng pagkain usually sa mga restaurants. Gusto kasi ni Sunglasses Boy mag part-time si Saldi at si Dudong ng one day lang naman mga kabisdak, one day lang. So kasama na ako dahil holiday man nga, makakasama ako, mag-aano kami, magdadamo kami doon sa kanyang bakuran. Actually, less than 2 hours lang namin ginawa dahil apat man kaming nagdamo. So ayan mga kabisdak, kain po tayo.
Oh, kan daw dong. Sa center only, sa center. 먹을게요.
예, 맛있게 드세요.
<laughs>
에이, 많이 먹어.
네, inane.
많이 많이.
Inane.
네.
<laughs> Aja pagkujog postan.
안 먹으면 따라줄게 이것도.
Tugnaw. Tugnaw ka dong?
이거 뭐야?
Ulingang tugnaw. Isiran ay mo.
이거 먹는데 미스라. 이게 먹으면 이거 뭐야?
<laughs>
박성근식 여기가 뻑뻑뻑한데.
Ah, <laughs> murag doon. <laughs>
Si Saldi kasi ang pinakamalaki sa amin dito mga kabisdak.
Te.
May mga damit naman doon sila sa Dam at Lungkoy na iniwan nila.
Ande.
Yun sana ipapasuot ko sa kanya.
First time.
Pero ano, medyo may kalakihan nga siya. So, ang nangyari, binigyan po siya ng damit ni Yul Apa.
정호, 일로 와.
<laughs> Yan po ang long sleeve ni Daddy Insoy, yung suot ni Saldi.
먹어, 정호. 이거.
Ayun na nga, malapit nang bumigay yung isang butunis. Mabait talaga itong si Sunglasses Boy. Oh, first time kasi ni Saldi at Dudong, hindi pa po sila marunong magluto nitong samgyupsal. Kung hindi hilaw, sunog. <laughs> So sige lang si Saldi, bibilhan po natin yan ng damit na magkasya talaga sa kanya.
그렇지.
So after namin mag-lunch ay pumunta na kami sa bahay ni Sunglasses Boy. Ayan na ang kanyang bakahan.
Sungagon ka. 정호.
자기 위치를 알아요? 알지.
오.
예, 왈 한 마리 1,000만 원 넘는다 그래. 1,000만 원 넘는다.
One cow가 more than 10 million.
얼마 오빠야? 어.
1,000만 원 넘는다 그래.
10 million.
Usa ka buok.
What?
10 million won ulma peso.
One. 10 million이면 1,000만 원이니까
400,000?
그렇지.
400,000 pesos usa ka buong baka.
400,000?
필리핀은요 한 마리에 12,000 페소니까 한 2만 원, 50만 원밖에 안
No, nainatilad to.
해.
Oh!
근데 저 배샥 말라가지고 뼈 딱 잔뜩 있고.
Oh. Mura man ninja. Napag-utusan ako ni Daddy Insoy na bumili ng kape daw at juice para sa mga pinsan ko at para doon kay Hyungnim, para kay Upa. Upa ang tawag ko sa kanya kasi babae man ako. Kapag babae, ang itatawag sa kuya is Upa. Kapag lalaki, ang tinatawag nila sa kanilang kuya, Hyungnim. So, Hyungnim po siya ni Daddy Insoy, ni Dudong at ni Saldi. Hindi po siya umiinom kaya kape ang ibibigay ko sa kanya. Tapos yung mga pinsan ko juice. Kay Daddy Insoy isang beer daw. Ayan. Tingnan nyo si Little Insoy. Wala na po siyang damit kasi naglaro man yan kanina sa tubig. So, pasintabi na lang. <laughs> So, hindi ko in-expect na ganun ang mangyayari. Nakakita ng hose. Yung aking jacket na lang ang kanya sinuot. Manipis po ito na jacket. Pang spring po ito mga kabisdak. Ewan ko anong tawag dito. Yung ganito bang yung loob. Hindi siya mainit. Isa. Tapos, mamaya na ako babalik. Mag-standby kami dito ng mga 20 minutes. Kasi nga, napaparami ng laro ng tubig siya. Okay lang kung sa amin. Eh, sa ibang bahay, hindi pwedeng ganun, no. Pinagbigyan lang siya konti, mga few minutes ng may-ari ni Opayo. Hindi naman malamig today. Katamtaman lang yung init. Annyeonghaseyo. Ka, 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 ka. Ito ang binili natin. Mango mojito kasi wala akong ibang nakitang ganito medium na size. Na match po sa ating ice na medium. Large kasi lahat. So large lahat ng ibang flavor. In case ayaw nila dyan, o meron silang kape. Kay Daddy Insoy. Ito sa dalawa kong pinsan, dalawang kape para sa kanila. At itong isang kape para kay Upa, yung may-ari, yung nag-treat sa amin ng lunch. Tapos si DE, ayan ang kanyang candy. Hindi po yan umiinom ng juicy Little Insoy. Ano lang, tubig lang po ang sa kanya. Tubig lang po ang sa kanya. Sa kanya pa rin babalik. Maganda ngayon kasi maganda mo trabaho sa labas. Hindi masyado mainit, parang uulan yata.
Maraming salamat po kay Ma'am Shy Talks na nag-suggest sa akin maglagay na ng extra clothes sa loob ng sasakyan para in case kung saan kami pupunta, hindi natin alam kung may tubig na lalaruin si Little Insoy, meron na tayo naka-ready na damit. So ginawa ko na talaga, Ma'am Shy, no, after this incident dahil twice na po itong nangyari. <laughs> So ayan po, tinitimpla ko na. Actually, nilalagay ko lang man yan sa ice yung juice para kay Dudong at Saldi. Happy, happy graduation po sa anak ni Ma'am Shirley Cruz na si Cecily. Happy graduation! And belated happy second birthday sa June 8 to Michi Gatela S. City Talia from Cavite. Magandang apo po siya ni Ma'am Perfidia de Guzman. Advance happy birthday sa magandang asawa ni Sir Oliver na si Ma'am Lucy. Happy birthday, Ma'am Lucy. Shout out to Magaysay family from Poblacion D. Dueñas, Iloilo at kay Ma'am Marjorie Ledesma ng Bacolod City. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, mga silent viewers, sa mga bago nating subscribers.
Hode.
Maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at pagsuporta sa ating munting channel.
Break time di. Break time, break time. Jango! Ah.
Arios do. Nay mga Arios.
Parang matatagalan pa sila doon sa pagkuha ng damo mga kabisdak. So itutour ko lang si Little Insoy dito kasi naiinip na siya doon sa paghihintay. Dito sa aming barangay, meron ditong camping site, may camping van, meron ding ito, glamping. Pwede ka mag-glamping dito mga kabisdak. Doon man kami doon, oh. Doon kami sa may bakahan. Doon kami nagdamo. Tapos, malapit lang po ito doon sa bakahan. Yan, maganda po dito na area, promise. <laughs> Pag nag-glamping kayo, maganda. May van doon kung gusto nyo. Ayan siya, yung ating van. Pag-aari po ito ng government. Tapos, pwede kayo mag-walking-walking. Maganda po dito kapag spring. Kasi cherry blossoms po ito ng mga kahoy. Tapos, may mga ilaw-ilaw dyan. Napaka-romantic kapag gabi, tuwing gabi. Tapos, sa gilid is may sapa na may ibon. Ang sarap ng simoy ng hangin. Kapag spring mga kabisdak, napupuno po ito ng cherry blossoms. Maganda. Diyan po ako laging dumadaan sa may kalsada na yan pauwi sa bahay at papuntang trabaho. Ayan siya. <laughs> Diba? Relaxing, no? Tapos may waiting, may shed pala dito. Oh.
Tuwing gabi, oh, maganda din dito tuwing gabi. Gawa ng may mga lights lights tayo dyan. Dito may lumang. Oh, pwede ka rin. Ito daan siya papunta sa doon sa may sapa. Ito yung kanilang waiting shed na pagkaluma-luma na. Sobrang luma na nito mga kabisdak ko. Pero okay pa. Pwede pa dito magtambay. Pwede ka po dito magmuni-muni, ha? Makakalimutan mo ang iyong nakaraan dito, mapait na karaan. Makakalimutan niyo po ang inyong mga mapapait na nakaraan, pati ang inyong mga utang. Ang inyong mga ex, makakalimutan niyo mga kabisdak. Oh, wala na, inubo na si Little Insoy. Ang laki ng kahoy, oh. Laki, laking truso. Kuji, Junghuya. Kuji. Kanyan po ang kanyang itsura sa malapitan. Tapos yung mga motorhome naman, ganon. Yan naman yung mga motor van, motorhome. Ang daming wild spinach dito mga kabisdak ko. Kulitis. Yan, yung lulutuin ko sana kanina. Yung ano niya, roots pula. Ganyan. Wild spinach po yan. Ayan. Lubusal! Oo, naaram di ay.
Mahalo, tanan mo mataga ka no. Oh.
Oh, sakto, sakto.
Oh, kuwan.
<laughs> Nanghagis kindi oh. Wala ba? May sense po itong si Saldi magtrabaho mga kabisdak. O, yan po ang nagustuhan ni Daddy Insoy sa kanya. Itong si Dudong naman is mabait siya. O, kapag bunso, mabait talaga yan. <laughs> Masunuring bata-batas, madali lang matuto.
Bakit naman yan wala namang shirt? Ah? Ay, go! Ayo! <laughs> Hapunan ko na lang siya niluluto. Iulam namin yung mga kabisdak. Ayan na. <laughs> Nag-continue na ang ating pagluto, no? Ayan siya. Yung amoy niya para siyang saluyot. Ayan na. Mas maganda sana to kung may kamatis pa para may pula-pula, no? Yung mga strawberries na hinarvest kahapon, nilagyan ko ng honey. Wala tayong gatas. Since wala tayong gatas, i-honey na lang at tubig. Pure honey po yan mga kabisdak. I-shake natin yung ating strawberry. Tapos may popcorn din tayo dito. Hindi man tinanggal yung kutsara. Yun, tang-tarang! <laughs> Ayan na. Tapos na po ako magpunas sa strawberry doon sa sahig. Corn and strawberry shake para sa snacks ni Biyanan. Show. 저기 뭐지 honey 꿀 넣었어요. 꿀. 네, 딸기. 괜찮죠? 맛있어요? <laughs> 먹어봐요. <laughs> 딸기. 딸기.
팝콘에다 튀겨서?
네. Ito po ang ulam nila Saldi. Pork ribs. Yung ulam kanina, almusal. Spam. May popcorn din dyan, yung inisnak namin. Yung ating native spinach. Yan po ang kanilang ulam. Hindi po sila kumakain ng kimchi at hindi rin sila masyadong kumakain ng gulay-gulay.
No more crying.
야, 앉아서 봐. 왜 이렇게 급해가지고 서서 그냥.
I'm sure I will win, but I wanna win bigger and bigger.
민주화 이후에 가장 높은 득표율을 얻는 것으로 예측이 됩니다.
Last week, nagsimula na po ang botohan para sa mga taong busy. Tapos today talaga yung final day ng eleksyon. Umaga, and then sa gabi, 8 p.m.
어디? 경기?
Ayan, lumabas na po ang resulta. Napakabilis na kanilang resulta.
Oo, marami, marami.
<laughs> Pati result guys, ang bilis. Napakaklaro, walang mali-mali. Maganda po ang kanilang sistema. Klaro yung data. As in, every city, makikita mo ilang percent yung sa blue party, sa red party. Ito, may apat, may lima yata na mga candidate for presidents. Pero itong dalawa yung pinakamalaki ng mga party. Parang Liberal Party, parang ganun ba? Ito yung pula at ito namang blue. Si Lee Jae-myung yung blue, yan po yung party ni Daddy Insoy. Yan po ang kanya sinusuportahang president. Oh, ano talaga, malaki yung kanyang ano guys. Panalong panalo talaga siya. Itong blue party, red party pala, itong red party, yan po yung galing po dyan yung president yun, yung na-impeach dahil sa pag-ano niya ng martial law. May ibang city na ayaw nila ang blue party, like dito sa Gangwon-do, sa Ulsan, sa Busan, ayaw po nila sa blue party. Sa red, ang red party po ang panalo doon. Pero total, overall, yan, panalo po ang blue party. Yan, makikita mo yung 20 age, 30 age, 40 na edad, 50 na edad, makikita mo ilang percent ang kanilang binoto. Nanalo po doon sa Lee Jae-myung sa mga bata-bata pa, sa mga tigulang na 70 plus, 60 plus, panalo po ang red party. After that, di ba, June 4, June 5th, ayan na guys, inauguration na agad. Ano, go to office na siya agad. O, ganyan sila kabilis dito. And ganyan sila mag-inaugural. Pupunta sila sa libingan ng mga bayani to commemorate the ano guys, Korean War, yung pag-attack June 6, pag-attack ng North Korea sa South Korea. Tapos every president talaga na ma-elect, kailangan po nilang mag-tribute dito sa libingan ng mga bayani. Wala po silang party-party or celebration sa kanilang pagkapanalo. Napaka-solemn, solemn, payapa, tahimik at ano sila, seryoso sila mga kabisdak. <laughs>
바로 오른쪽으로 돌아서 내려가시겠습니다.
그리고 이재명.
Alam niyo po itong si President E.J. Myong, isa po siyang child laborer. Nag-aaral po siya sa gabi at nagtatrabaho siya sa araw. At 13 years old, nagtrabaho po siya sa isang factory para matustusan yung kanyang pag-aaral hanggang sa naging lawyer po siya. It's another proof na naman na hindi balakid ang kahirapan para makamit natin ang tagumpay. Na-touch din po si Azuma kahit na naglalaba, hindi pa nakapagsampay. Oh, na-touch ako na ano, na-feel ko yung sincerity ng kanilang president na si E.J. Myong.